Hi guys! Kumusta po kayong lahat? So, matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video. Medyo nabisi ang lola mo. <laughs> Nabisi ang lola nyo. At tinamad na rin siguro kasi sobrang daming ginagawa. Tsaka, mm, lagi nasa duty, ganun. So, ayun. Yun yung isa sa mga rason kung bakit hindi ako nakakapag-upload ng mga bagong video. So, anyways, we're back. We'll try to upload uh, as much as possible mga videos uh, every now and then. <laughs> Gawin nating habit na like, siguro mga ano, mag-upload tayo ng once in every two days, ganun. As much as possible. So anyways, mula nung last upload natin, sobrang dami, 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 dami nang nangyari. Changes uh, ng, ng mga laws, ng mga mga patakaran dito sa Canada. So, minsan napapaisip na lang ako, napapaisip na lang kami na napaka, napakaswerte pa rin talaga namin. At um, nakarating kami dito ng uh, wala pa masyadong restrictions nung mga panahon na yun. Which was last year. Kasi after nun, medyo dumami na yung mga pagbabago. And uh, pinaka-nahit talaga ng uh, mabigat is yung ating international students. And ngayon naman, yung mga bagong labas ng mga balita is for our temporary foreign workers na minsan din naman akong naging temporary foreign worker. So, ayun, medyo nakakalungkot. And at the same time, meron din namang um, kagandahang naidu- maidudulot yun, I guess. Kasi nga, uh, aminin man natin sa hindi, oversaturated na talaga ang bansang ito when it comes to temporary foreign workers, mga immigrants na kagaya ko. And at the same time, um, hindi pa masyadong prepared kasi madami akong nakikitang nagpo-post, especially sa housing, uh, yung mga bagong dating or or yung mga, kasi meron din akong mga naging kakilala, maging, naging, mga naging kaibigan na hindi pa sila dumadating dito ay marami silang, uh, or may mga tanong sila, uh, kung paano makakahanap ng tutuluyan or ng bahay na rerentahan, papaano makakahanap ng trabaho yung kanilang mga partner or kanilang mga asawa pagdating dito. So, yun yung mga uh, some of the questions na tinatanong nila sa akin bago sila dumating dito. And of course, yung mga mga ways na gagawin uh, Noon, nung, nung mga panahon na hindi pa masyadong uh, mahigpit si immigration natin sa Pilipinas when it comes to um, pag-alis ng mga Atlantic Immigration Program uh, na mga applicants na kagaya ko. Kasi nung mga panahon na yun, bukod sa pagbabago dito, meron din pagbabago sa Pilipinas. So, nung sa panahon ko, hindi pa masyadong, last year, hindi pa masyadong mahigpit eh. Medyo ngayon na lang din sila naghigpit. Start, it started last April. Kung di ako nagkakamali. So anyways, isa sa mga naging pagbabago ni I R C C uh, na in-announce ng September eighteen, yun ngang reduction ng spousal open work spousal open work permits for more than one hundred thousand over for, over the next three years. So ibig sabihin, yung ating mga, uh, which is ang heavily natatamaan na naman dito is ang ating international students. So, i-reduce nila, kung hindi ako nagkakamali, one hundred thousand or more over the next uh, three years. Ibig sabihin, so babawasan nila ng, hindi ko lang sigurado kung uh, equal number is one hundred thousand plus and up for the next three years. Or every year, ganun yung magiging numbers. <clears throat> So, nililimit na nila ngayon yung pagbibigay nga ng open work permit. Which is dati-dati naman, eh, uh, nakakakuha naman ng open work permit, especially yung mga, uh, kung sino man yung mga principal applicants na merong mga asawa na gusto isama papunta dito sa Canada. So, nililimit nila yung open work permits. Di ba nga dahil yung international students, um, hindi na pwedeng makapagdala ng family dito. Not unless kung ang program mo ay master's degree program at hindi uh, yung mga ibang diploma programs na uh, few months back ay binago na rin nila yung mga patakaran. So it's isa ito sa mga uh, naging magiging pagbabago. So hindi lang uh, international students ang magiging apektado dito sa pagkakaroon ng changes sa uh, spousal open work permit. So pati na rin yung mga temp- temporary foreign workers, uh, maaapektuhan din. Kasi before kami naging um, permanent resident nung June, syempre naging uh, temporary foreign worker kami upon landing. So, dahil uh, in-apply ko nga kasama yung asawa ko uh, at ang mga anak ko, so hindi pa masyadong um, mahigpit nung mga panahon na yun.
when it comes to uh, open work permit. So ngayon, hindi lang pala international students ang magiging affected. Uh, according sa news, kasama na rin pala yung mga temporary work, uh, foreign workers. And in addition to that, um, kailangan, uh, or, or according uh, according sa news, uh, nililimit ni I R C C, pinaplanong ilimit ni I R C C yung work permit eligibility ng mga open work permits or spousal open work permits into high, uh, for highly specialized skilled workers. So, dapat yung mga high skilled workers lang ang tinatanggap, quote and quote. So, example nito yung mga engineers, lawyers, professors, um, or yung mga spouses na ang mga trabaho ay within the sector na merong key labor shortages, short, key labor shortages um, si Canada. So, pero yung mga uh, sa mga hospitality, I don't think hindi siya kasama sa uh, labor shortage kasi nga uh, sobrang dami ng uh, mga tao uh, with those industry na halimbawa. So, according sa news, again, um, mahigit two million temporary residents ang dumating dito, dito sa Canada noong twenty twenty-three. So, isa na kami dun sa mga temporary for uh, temporary residents. Um, so, according kay Honorable Mark Miller, um, sinasabi niyang ini-increase nila yung restrictions as a part of the commitment para ma-reduce yung number ng temporary residents dito sa Canada from six point five of the total population down to five percent in the next three years. So, kaya siguro, uh, nag-restrict sila or nagkaroon sila ng um, pagbabago, nabawasan ang spousal open work permits um, for like one hundred thousand plus over the next three years. So medyo nakakalungkot kasi nga marami din sa ating mga kababayan ang gusto pa rin magpunta dito sa Canada. Uh, despite all of those, yung mga nakikita sa news na mahirap, which is totoo naman talaga, mahirap naman talaga ang buhay kahit saan, hindi lang dito sa Canada. Mahirap magsimula. Pero kasi pagka nagpupursige ka, alam mo yung may determinasyon ka, Kakayanin at kakayanin. So, uh, hoping na sana this will be temporary para, para naman sa mga future na, uh, para, sa, para naman sa future na yung mga gusto mag-apply papunta dito ay magkaroon ng pagkakataon na makapunta dito kasama ang pamilya nila. Kasi yun talaga yung isa sa magiging affected eh, yung family reunification. Halimbawa, syempre kung ikaw temporary foreign worker, tapos hindi ka allowed magdala ng uh, spousal open work permit, plus, ibig sabihin nun, hindi mo din madadala yung mga anak mo. So, uh, yung pamilya yung unang, unang affected. So, kagaya sa atin, sa ating mga Pilipino, pro-family talaga tayo. So, kahit mahirap, ang importante sama-sama, yung, yung ganong mindset ng Pinoy, which is, dun tayo mas mahihirapan kapag ka, uh, pagdating sa ganitong mga um, laws, governing laws dito sa Canada. So, hoping for the next few years and the next coming months uh, or years, sana magbago or sana lumuwag ulit para sa mga nagbabalak pumunta dito sa Canada na ating mga kababayan, mabigyan naman ng tsansa. So, that's it for today. So, namiss ko kayong lahat, mga my loves. So, ingat! See you on the next video.